Trophy ng team, tapos ito yung trophy ko.
Tapos ako na yung next trophy mo. Gusto kita, I won't deny. Ito yung camera ko. Tapos this is my second camera. Ano yung maganda?
Ikaw talaga yung maganda.
Ah!
Kapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Parang mas maganda ako dito.
Lipat mo sa isa. Pareho lang. Sobrang ganda mo talaga.
Mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin.
So what's up you guys? It's me, Nora Tapsinnora, back again with another video. For today's video is gagawa tayo ng panibagong video. Sa totoo lang, kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Alam niyo kung bakit ako kinakabahan? Kasi nafe-feel ko lang na kinakabahan ako. Basta!
Long time no see.
Oh my God! Hello!
Magpapakilala sana.
Kamusta ka? Kinakabahan ako sa totoo lang kasi tagal-tagal din natin din nakapag-usap, no?
Yeah, sobra, sobrang tagal.
Ah, kakauwi mo lang. Saan ka galing?
La Union.
Oh. Mukhang wala kang tropa dyan, ah.
Meron.
Ah. Ay, hello. Hello, bagong tropa?
Treasure ko.
Ah, hi.
Siya yung nag-ayos ng treasure sa office. Ikaw naman nag-ayos ng treasure sa puso ko.
Putang na yun.
Idaan mo lahat sa hawa.
Wala pa! Ang kulit mo talaga.
Ay, wala pa ba? Nagpa-practice pa lang ako.
Actually, nag-inom lang ako ng Yakult. Gusto mo?
Sige lang.
Yakult. Meron ako for you. Or ako gusto mo?
Ikaw lang sa dinami-dami ng mga.
Ano yung ginagawa mo nung hindi tayo nag-uusap? I mean, last month. Last last month or something. Ngayon, anong ginagawa mo?
Sobrang dami. Napadpad ako ng La Union, Vigan. Nag-travel ako.
Wow! Traveling?
Pero sa lahat ko, wala akong mahanap na katulad mo.
Ay!
Sikat-sikat sa iyong katawan, sana lang ay mapadaan.
Oh, eh.
Ano ba talaga tayo?
Uy, uy, sana all.
May naata connection nyo.
Yeah, feeling ko may yung connection namin.
Pero okay lang. Malakas naman connection natin.
Congratulations on your new improvements. I bet your light rod's like bigger than Zeus's.
Ah!
Kamusta past month?
Okay lang.
Parang
Namimiss kita, charot.
If my car was your hand, you were an ugly kid, but you're a sexy man.
Okay lang. Aray ko.
I miss you.
Di ba napatanong nga sa mga ano ko, like ginagawa ko. Ano lang, paulit-ulit lang yung routine ko.
Pero alam mo yung favorite routine ko?
Ano?
Harutin ka.
I did not see the vision. Lord, the fine you has risen.
Ang landi niya po.
Mahina yata yung connection. Dito ako sa tabi ko.
Oo nga, mahina yung connection. Ano pangalan mo?
Gijan.
John Person po.
John Person?
Saan siya sa Bulacan?
Sa may ano, alam mo ba yung Baliwag?
Hindi ko alam.
Ay, oo. Masarap ang chicharon.
Doon. Di ako mahilig sa chicharon. Mas mahilig ako sa kanya.
Ang chicharon ng Bulacan.
I need a minute.
I love you na kaagad.
Papagawa ko sa'yo.
Ano yan?
520 meaning. Google mo.
Ito yung sa in Chinese. Ah, I love you.
<laughs> May natutunan ka na naman sa akin.
Yeah, kasi ang nasa isip ko, nung tinanong niya kung taga-saan ka, eh, alam ko naman kung taga-saan ka.
Taga-puso mo.
When did you get hard? I think I would remember if you had a
Nakita ko ang dami travels ah.
Ako? Hindi lang. Slight lang. Hindi naman. Very, very light lang. Why?
Same din lang tayo ng routine. Yung sa umaga, ikaw, sa gabi, ikaw pa rin.
<laughs> Alam mo yung kanta na, oh sige, oh sige, ano yun? O sige.
O sige kayo na pogi.
Oh, alam mo yan?
Ah, basta sa akin ka lang, be.
Ay.
Sa akin yung dating. Panis yung mga pogi. Panis.
Ano to kasi yun? Ano yun? Ano yun? O sige kayo, paano yun?
O sige kayo na pogi.
O sige kayo na pogi.
Sa akin yung dating. Panis yung mga pogi. Panis. Kahit pa nakachideng. O sige kayo na pogi.
Ikaw, buti ikaw handa. Ako, you caught me off guard talaga eh.
Eh.
Ulit.
Ulit.
Panalangin ko sa habang buhay.
Sana all.
Ate, di ba nasa apartment ako?
Oo. Ay, hindi mo ba
Oh, ngayon nasa... Hindi ko bahay yun.
Okay.
Yeah.
Ngayon, nasa bahay ka na.
Ito apartment, bahay ko na talaga to. Kaya nga pinagpaplanuhan ko na eh. Kung kailan kita pwedeng iuwi.
No.
Makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
May tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Magugulatin ka ba?
Bakit?
Di, tinatanong ko lang, magugulatin ka?
Sakto lang.
Kapag ba ginulat kita, shocking ka na.
Hindi papayag ang pusong ito.
Oo.
Shocking ka na.
Especially kapag nakukuryente ako. Kasi <laughs> shocking ka na rin eh.
Mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin.
Kung minsan, pag hindi kita iniisip, feeling ko wala ako sa sarili ko.
Bakit?
Nasa iyo kasi palagi yung puso ko eh.
Panalangin ko sa habang buhay.
Whoo, dami star.
Buti hindi mo naabutan yung long hair ako. Kasi nagpa-long hair ako.
As in, hanggang saan? Dito?
Curly hair.
Ha?
Yes, curly hair. Hanggang dito.
Ay, we, di ko napansin yun. Kailan yun?
Tapos, ikaw hanggang dito.
Makapiling ka, makasama ka sa
Totoo na eh. Nandun na ako sa ano eh. Nagtatanong na ako eh.
Hindi, pero legit nagpa-long hair ako. Hanggang dito siya. Pag naabutan mo yung curly hair ko, tapos minanband ko. Ang angas nun. Pero pagkausap ko, nawawala yung angas ko.
Yan ang panalangin ko.
<laughs> Ano mga ID mo?
Driver's license.
Marami.
Hindi. Ang ID ko lang ngayon yung driver's license, yung sa work. Tapos, kukuha pala ako ng passport. Yung pwedeng gamitin para papunta sa'yo.
At hindi papayag ang pusong ito.
Front yard.
Actually, ako gusto ko isang ID lang.
Ano?
Isang ID lang yung gusto ko. ID ikaw.
Mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin.
Hindi kasi alam mo sa lahat ng valid ID na meron ako, feeling ko valid yung nararamdaman ko sa'yo.
<laughs>
Hey, look, baby, ginawa mo sa akin lately.
Bagay ba sa akin mag-bangs? Meron akong pang bangs. Tinatry ko kanina eh kung bagay sa akin bangs. Pangit na.
May kahawig kang ano.
Hello, sino?
Kitty.
Kitty.
Duterte.
Anong ano?
Ay, earphones pala yun.
Yung U?
Yes.
Sino? Sabihin mo sa akin na excite ako. Maganda ba yun?
Maganda yun kasi maganda ka eh.
Ay!
Yung content creator.
Ay!
Sino na yung kahawig ni Vanessa?
Sino?
Si Griselda.
Griselda.
Na maawa ka ng kamay mo.
Hala, totoo ba?
Oo.
Weh.
Kapag meron yan, kahawig mo siya.
Ay, ayan.
Ano na, nung una, alam niyo, nung una kong ano, Ome TV dati. Kabangsa ko nun, tapos naka ano.
Alam mo si Criselda Alvarez? Kamukha mo yon. Kamukha mo talaga.
Niloloko niyo ako.
Hindi legit.
Ay! Ganito na lang ako.
Ayan, oh, di ba?
Hindi, sa palagi naman nating pagkukross ng landas, never na makitang niloko.
Baby, wanna feel your body on me, on me. We gon' fuck tonight.
Diba meron akong dalawang camera?
Asa isa?
Sino mo, ipapapiliin kita wa. Ito yung camera ko. Tapos this is my second camera. Ano yung maganda?
Ikaw talaga yung maganda.
Ah!
Kapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Lipat mo ulit sa isa. I like this view.
Pero mas I love you.
Hindi papayag ang pusong ito.
Ah, this bitch.
Ayan.
Ayan.
Mas okay to.
Oo.
Parang mas maganda ako dito.
Lipat mo sa isa. Pareho lang. Sobrang ganda mo talaga.
Mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin.
Yung mas gusto mong view, di ba?
Itong house kasi na to, dinesign ko talaga. Personalized.
What?
Ngayon, babaguhin ko para maging para sa atin.
Panalangin ko sa habang buhay.
Okay. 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 Na-miss mo yun? Yung okay ko?
Yes.
Oh. <laughs> Okay. TikTok. Di ba TikTok ka?
On TikTok ako.
Eh, wait lang.
I do.
Parang hindi ka natitiktok.
Pinalitan ko pala yung name ko para hindi mahanap ka agad.
Ano pangalan mo? Bakit mo pinalitan para hindi mahanap agad? Ano yun?
Baliw ako eh. Baliw sa'yo.
Makapiling ka, makasama ka sa
TikToker ka pala eh. Ba't hindi mo inano sa akin to?
Nakikita ko yung hair ko.
Ito. Ah, ito. Ito ba?
Yes, yes.
Mas gusto ko yung hair mo nito.
Yung first na omi natin.
Yan ba yun?
Yun.
Kaya pala na-fall agad ako eh.
Yan ang panalangin ko.
Ang ganda ng hair mo na yan. Pero bagay naman sa'yo kahit anong hair mo.
Hair ka ba? Bagay ka sa akin eh.
At hindi papayag ang pusong ito.
Malabo ba mata mo? Pansin ko eh. Kasi parang lagi kang parang ang kapal ng glasses mo ah.
Manipis lang. Saktuhan lang.
Nawawala ang aking ano, salamin. Nasa iyo pala yung salamin ko.
Shit, nasan aking salamin?
I am pregnant.
Shit, nasan aking salamin?
Bakit ngayon di ko pa naiwan?
Sige, sige, magti-TikTok na tayo niyan. Ayos! Nakapag-TikTok tayo. Nakaraan kasi di tayo nakapag-TikTok, no? Buti may time ka ngayon.
Buti may time ako ngayon. Kasi kung minsan talaga wala akong time eh. Pero para sa'yo gagawa ako ng time.
Ganun dapat.
Ang paligid pa naman ay madilim.
Teenager.
Ganun dapat. Gusto ko matry yung Grow a Garden. Hindi ko nakapag... Hindi mo nga pala alam yun lang. Papakita ko sa'yo mo ha. Sa Roblox. Sa Roblox. <laughs> Roblox.
Yan. Oh?
Basta Grow a Garden to maganda to. Diba yung Grow a Garden merong butterfly? Eh, merong dragonfly. Pero sa puso't isip ko, ikaw ang nakalagay.
Kasalanan bang mahulog sa'yo?
<laughs> Shit! Nasaan aking salamin? <laughs> Alin?
Bagay sa akin. Yung nakasalamin ba or yung nakataas?
Ako yung bagay sa'yo.
Tumingin ka sa akin.
Okay. Okay.
Narinig mo ba?
Mm-mm.
Ang galing.
ASMR?
Mag-ASMR. Narinig mo?
Mm.
Ay, yung tibok ng puso ko.
Oh, pati yung...
Sa'yo.
Gusto kong linawin.
Galing ako kay Tito kanina.
Oo.
Ang dami kong, ano, pinuntahan.
Mm.
Tapos, ikaw lang pala yung huling destinasyon.
Naiilang ka ba?
Sa'yo lang pala si Sean.
Pag tayo lang dalawa.
What?
1 hour na naman nang nakalipas ng EKI.
Oo nga, no. Hindi ko na naman na...
Ko na naman na malayan.
Kaya nga, hindi na naman natin namalayan.
Nahulog nga naman pala ako sa isa dyan.
Sisisi pa ba natin ang tadhana? Kung masaya naman ang mga alaala.
Akalain mo yun, naka-isang oras na tayo.
Kaya nga.
Akalain mo yun, hindi ka rebisco, pero special ka.
Kung bibigyan ako ng tatlong kahilingan, ikaw, ikaw.
What did he say?
Siya. Ano pangalan ko?
Nora.
Nora!
Hindi, sa page.
Nora.
<laughs> Ano nga yun?
Wait lang. Na ano, post ko na yung ano.
Mali.
No, Nora Gabalfin?
What?
<laughs> Ano?
Lumabas na yun ng
Ala na, kinalimutan ako.
Nora lang tumating yung...
Grefaldia.
Ah, padaliin natin yung apelyido mo, gawin nating season.
<laughs> Oo nga, ang hirap no?
Gusto mo?
Paggising at pagmulat sa umaga, ikaw lamang ang tinatanging nakikita.
Sinabi sa akin eh, na gusto ko rin sabihin sa'yo. Alam mo ba na sobrang swerte at sobrang ganda ng tao nandyan sa may damit mo?
Sino? Wala naman dito sa may damit ko. Yung may suot ng damit ko.
Yeah, ikaw yun.
Hmm.
Sobrang ganda at sobrang swerte mo.
Kasi nakilala kita ganun.
Magpapakilala sana.
<laughs>
I love you na kaagad.
Yung boses ko parang lalaki ba? Di ba?
Hindi naman.
Maano kasi yung boses ko yung parang, oh.
Hindi naman. Di ko pa na-try na marinig sa'yo na lalaki ka. Pwede pang baby ko, okay lang yun. Pero lalaki ka, hindi.
Anong connect nun?
Wala. Ikaw, tas ako.
Para bang idaan mo lahat sa hawa.
Yin i da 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 tong lai.
Tung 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 sahur lang alam ko.
Ay, di mo alam kanta na yun?
一 阳之味道，紫 气东来。
Ito yun, oh. Yin i da di na na.
<laughs> Biglang pumasok yun.
Parang ang dami kong taong ngayon.
Da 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 da.
You start na ako mag-content create.
<gasps> Really?
Mag-create pala ng content, parang baliktad.
<laughs>
<gasps> Content create. Bakit? Content creation.
Oo. Kulang ng Sean.
Hmm.
Kulang ng Sean sa buhay mo.
Bro, what are you talking about, man?
Naisingit mo pa yung pangalan mo ah.
Ah! Ano? Di ko mag-gets. Sean?
Ay, hindi niya.
Yeah.
Ayun yung Sean.
Ano ba yung Sean?
Pangalan ko.
Sean pangalan mo? Di ba Christopher?
Christopher Sean.
Sean.
Dapat kasi nagpakilala ka muna ng buong pangalan mo.
Hindi.
Di ko tuloy alam.
Hindi kasi Christopher yung sinabi ko sa'yo.
Mm-mm.
Kasi gusto ko ikaw lang yung magtatawag sa akin ng first name ko.
Sikat-sikat sa iyong katawan, sana lang ay magpadaan.
Uy, uy, sana all.
Christopher Sean Season.
Season.
Hi, I'm Nora Season.
Congratulations on your new improvements. I bet your light rod's like bigger than Zeus.
Pero parang may bago yung mic mo.
Maiko? Ito pa rin.
Oh, yun pa rin ba?
Ito yung una natin, no? Hello. I miss it. I miss ko to, ah. 10 months na pala. <laughs> 10 months na!
Ha?
Tagal na nito, ah.
Na.
Ito yung una natin. Tapos yung isa naman is, second natin is 6 months. Hello, tagal na natin. 6, 7, 8. Ano?
Kino-coachan niya ako. Oh.
Ano?
Sinasabi sa akin, ayaw bang maging part ka na lang ng buhay ko forever? Eh, naniniwala lang naman ako, hindi ka magiging part ng buhay ko. Magiging part ka ng family ko.
Oh.
If my car was your hand, you are an ugly kid, but you're a sexy man.
Girl, shut the fuck up.
Aray, <laughs> narinig mo yun?
Yeah.
<laughs> Hello, nakakahiya. Narinig mo yun?
Kailan tumunog ng bato.
<laughs> Oo nga eh. Kainis. Ang sakit kasi talaga ng leeg ko. Kahapon pa to.
Kasi, stiff neck.
Siguro. Kaya, ang hirap na lumingon sa iba.
I did not see the vision Lord, the find you has risen.
Sorry. Hindi totoo, masakit batok ko.
Ouch. Sumasakit yung leg ko.
Ay, gaya-gaya ko.
Gusto lang yatang mag-focus sa'yo.
When did you get hot?
Ganun lang.
I think I would remember if you had a left it.
Ganun lang.
Alam mo ba yung kabayo? Di ba meron silang harang na ganon?
Ano yun? Horse? Yung horse?
Sa kalesa.
Oh.
Di ba may harang? Ako meron akong harang sa iba. Sa akin ka lang.
Please brief coming, I need a minute. Wait, I need a minute.
One,
Yung,
Coach ka ng football?
yes.
<gasps> Halang galing.
San Beda player yung dalawa. Isang high school, isang college. Tapos sa lahat ng larong pinapanood ko, mas gusto pa rin yung ngiti mo.
When did you get hot? All of a sudden I could look you up and down all day.
Ito ba yung ngiti ko?
Hindi. Pero pag nakikita ko, iba't ibang emotions para naglalaro yung nasa isip.
Can't even make it twist up back at your place.
Ang landi niya po.
Napasok mo yun. Ang galing mo. The best.
Thank you talaga.
The best ka. Natutusok na ako dito.
Alam mo yung I'll be.
I'll be your crying shoulder. Yun ba?
Oh. Pero yung favorite line ko doon yung ano, I'll be the greatest fan of your life.
Oo. Ah, paano yung kanta nun?
The greatest fan of your life. Yun.
Yun pala yun.
Sasayaw na lang ako ng boom tarat-tarat.
<laughs> Alam mo ba yung color ng eyes ko?
Hindi. Hindi ko makita masyado eh. Brown?
Di mo makita masyado.
Yes.
Gusto mo makita sa personal? Para mas makita mo?
Baby, baby, let's take it in the
<laughs> Di, I mean, yung kulay ng mata ko is sabi nila brown.
Pwede. Mata ko. Kita mo ba?
Kita ko lang is ako yung nasa mata mo.
Kita mo yung halaga mo sa akin eh.
When did you get
Oo.
I love you na kaagad.
Thank you so much. Sa YouTube din ah, tsaka sa TikTok, tsaka sa Instagram.
Okay, bye.